Itinama ng GMA Network ang ilang punto sa artikulong Network Shakedown Rocks Industry na lumabas ngayong araw sa Philippine Daily Inquirer. Sa isang statement, sinabi ng GMA Network na na-misquote si GMA Network President and COO Gilberto Duavit Jr. Sa artikulo kaugnay ng ulat na interesado ang negosyanteng si Manny Pangilinan na bilhin ang network. Nakasaad kasi sa artikulo na sinabi ni Duavit na that is not to say that GMA7 will not be sold. Ang paulit-ulit na sinasabi ni Duavit ay GMA is not for sale, but that is not to say that GMA may not be sold, depending on the offer price. Hanggang sa ngayon, walang seryoso negosasyon sa PLDT Group ni Pangilinan. Pangalawa, mali na kwentahin ang halaga ng network batay lang sa trading price nito at nakalistang shares sa Philippine Stock Exchange. Hindi kasi nakalista sa Stock Exchange ang 30% ng stocks ng kumpanya na tinatawag na preferred shares at alam ito ng Philippine Stock Exchange at Securities and Exchange Commission. Pangatlo, ang paglaki ng gastos ng GMA ay hindi lamang dahil sa kompetisyon na tila ipinupunto ng artikulo. Gumastos talaga ang kumpanya para makamit ang adhikaing manguna sa national ratings. Bagamat pinahiwatig din na artikulo na isang sunset industry ang broadcast industry, ipinunto ni Duavit na ang pagbaba ng ad spending ay bunsod ng mga krisis sa Amerika at Europa. Noon pa lamang Pebrero, natiyak na ng GMA ang 85% ng target nitong ad revenue ngayong taon. Pang-apat, hindi totoong malaking kapital ang kailangan para sa teknolohiya ng high definition o HDTV. Ang pinakamalaking investment daw ay ang transmitter network na sa totoo lang ay masulit kaysa sa analog. Dagdag pa ni Ginoong Duavit, hindi pa praktikal sa ngayon na lumipat sa teknolohiya ng HDTV. Marami pa raw kasing walang HDTV sa mga bahay dahil na rin sa presyo nito. Gayunpaman, patuloy ang investments ng kumpanya para sa digital TV. Hindi rin tama ang pahiwatig ng sumulat ng artikulo na si Winston Marbella na hindi big player sa industry ang GMA at nang sabihin nitong it would be prudent for GMA7 to start preparing while the price is right. Ayon kay Duavit, nangunguna sa national ratings ang GMA at nananatili bilang pinaka-profitable na broadcast network sa bansa. Wala rin daw pang matagalang utang ang GMA Network at patuloy na lumalaki ang kita nito mula sa ibang source bukod sa TV, advertising, tulad na lang ng international channels nito.